Alden Richards, binara ang nagpapakalat, nakadate daw niya ang L L niya. Malamang si Maine Mendoza yun. Pinapakalat na naman iba't ibang platform sa social media ang ginawa raw umanong pagde-date ni Alden Richards mismo sa kanyang leading lady. Ito ang nang mag-post si Alden Richards sa kanyang Instagram na merong naka-blurred. Pinaghihinalaan kasi na ito ay isa daw niyang leading lady. Ngunit ipinaliwanag ito na hindi ang leading lady niya ang kasama niya. Ngunit baka mas mataas pa ang porsyento na ito ay si Maine Mendoza. Gawa na lang na talagang ganyan ang talagang nagiging usapan nila pagdating sa mga photo sa publiko. Kung matatandaan nyo, ganyan-ganyan din ang photo ni Alden Richards at Maine Mendoza noong mga kapanahunan pa ng kalyeserye. Tadtad ito ng mga kriptiko na mensahe at kriptiko na mga photo. Gayong nagkalat na ang mga edited na mga photo na merong kasama si Alden Richards at Maine Mendoza na iba't ibang mga lalaki o babae. Ngunit ang history ang makapagpapatunay na ang totoong kasama ni Alden Richards palagi ay si Maine Mendoza tuwing magkakaroon ng mga photo ops na kulitan. Ganyan talaga ang galawan ni Alden Richards. Marami ng mga kriptiko na photo si Alden Richards na lagi ang tinutukoy na si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, gantong-ganto rin ang klase ng photo na ipinopost ni Alden Richards nang papunta siya sa airport. Na timing naman ito na pauwi si Alden Richards at tila merong hinahabol ito sa kanyang orasan. Diyan mo makikita na talagang legit pag si Alden Richards at Maine Mendoza ay mga may kriptikong post sa kanilang mga social media accounts. Ayon kay Thelma Luis, dapat nga talaga ay ibunyag ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa ito sa mga kriptikong mensahe lamang sa kanilang social media. Dahil nga naman alam na ng buong AlDub Nation ang galawan ng magkaparehang ito. Ang Faulkerson family kasi ay talagang napakakulit pagdating sa social media, lalong-lalo na mga sa event.
Pinapatunayan ng talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa kanilang relasyon ay meron paling mga kulitan na nangyayari sa kanila. At ito lamang ang talagang ibinabahagi ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga tunay na mga fans, katulad ng mga true-blooded AlDub Nation. Hindi naman kasi ito magigets ng publiko, lalong-lalo na ang mga bulag, mga pipi at bingi na mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga Armin at mga KathNiel fans. Dahil kahit ano pang paliwanag ni Maine Mendoza at Alden Richards at nakikita na ito ng tahasan sa publiko, ay idinideny pa rin ito pagka-bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards at nagpapalusot lamang ito para hindi maging makatotohanan ang mga post ni Alden Richards at Maine Mendoza. Gayong sila na ang nagpapatunay dito na totoo at real na real ang kanilang pagsasamang ginagawa at ang mga feelings sa isa't isa. Sinabi na kasi ito ni Alden Richards dati pa lamang at ganun din naman si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ay si Maine Mendoza pa mismo ang nagpakita ng kagustuhan kay Alden Richards at talagang hindi ito gawa-gawa dahil tunay ito at hindi scripted. Diyan mo talaga malalaman ang pag-ibig na inalay ni Maine Mendoza kay Alden Richards. At dito nga na in love si Alden Richards at sinabi ang totoo. At kung matatandaan din ng buong AlDub Nation at publiko, ito ay itinago ni Alden Richards ng napakahabang panahon at ito ay ibinunyag lamang sa isang interview. Dito mo malalaman na talagang ang mga haka-haka ng buong AlDub Nation dati ay totoo. Dito mo kasi malalaman na talagang napipigilan lang ang kanilang pag-amin dahil na rin sa kani-kanilang mga management. Ayon naman kay Claude Pingol, halata na nga talaga ang kanilang relasyon, lalong-lalo na ngayon. Talagang si Alden Richards lamang ang nakapagsasabi nito sa publiko. Kahit pa merong mga proyekto na ginagawa si Alden Richards, ay talagang hindi niya nakakalimutan si Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na seryoso na talaga ang kanilang ikinahaharap ngayon. Lalong-lalo na ngayon, ang age na ito ay sobrang dami ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit ano ang gawin nila ay mali sa kanilang paningin. Ngunit, ang maganda dito ay maraming taga-suporta si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan hindi nila ito iiwan.
Ang mga fans ng ito ay talagang ang nagluklok kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tagumpay. Napakataas ng inabot ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza at ngayon nga ay nasa peak pa rin ito pagkatapos ng mga ilang taon. Kaya dyan mo talaga malalaman ang mga suporta na tinatanggap ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi basta-basta biro lamang. Kaya dito mo maiintindihan ang tunay na paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil napakalaking tinik nila ito sa kanilang mga iniidolo, lalong-lalo na sa mga KathNiel fans. Dito mo malalaman ang pag-asa pa nila na magkatuluyang muli si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit sila rin ang sumisira sa kanilang mga inaasahan dahil dito ay sinisisi nila si Alden Richards na maaari daw makatuluyan ni Kathryn Bernardo. Ngunit sinasabi na ng buong AlDub Nation na malayang malaya si Kathryn Bernardo kung gugustuhin niyang bumalik kay Daniel Padilla dahil yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na mabuo muli ang KathNiel. Ngunit ang ikinatatakot ng buong AlDub Nation, pati na rin ang mga KathNiel fans, ay umusbong ang pagmamahalan ni Alden Richards sa kanyang leading lady. Ngunit alam naman natin at sinabi na ito ng matagal ni Alden Richards na kaibigan lamang ang turing niya kay Kathryn Bernardo at kahit kailanman ay hinding-hindi ito magbabago. Ang ikinatatakot lamang at walang kasiguraduhan ay ang feelings ni Kathryn Bernardo dahil kung hindi na ulit sa kanya mapapasa kanya si Daniel Padilla ay magiging option niya rin si Alden Richards. At dahil dito, malamang ay piliin niya si Alden Richards na napakasikat, napakatalino, respetado at napakayaman kung ikukumpara kay Jericho Rosales at sa iba pa na mga nanliligaw kay Kathryn Bernardo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!